Hello mga lodi, for today's video ay mga unta. Kaya punta mga lodi nata sa atong trabaho mga lodi, ayan. Thank you so much pala mga lodi sa 63,000 followers. Salamat sa iyong pagpatuloy sa iyong pagsuporta sa mga ginagawa mga idol, mga kabayral. Yan.
Hindi totoo yan.
Kain muna tayo mga kabayral kasi nasa trabaho tayo, maulan na gabi pala sa inyong lahat mga kabayran. Maulan ng ano. Panahon natin ngayon, lagi na lang umulan-ulan. Mga kabayran. Ang ulam natin, libreng ulam lang yan mga kabayran, galing sa kitchen. Libre, libre ang ulam natin dito mga kabayran.
Hindi totoo yan.
Yan mga kabayran, no? Daming mga riders dito sa at yung mga ano, paligid. Napaligiran talaga ako ng mga ano, mga riders mga kabayran. Ibawag kaya natin to. Yan mga kabayral, kain muna tayo mga kabayral, no? Yan. Kain tayo mga kabayral. Yan mga kabayral. Maraming salamat talaga mga kabayral sa inyong suporta sa aking